Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, KA Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa dryer. Tara po, puntahan na natin. Ito po yung gagawin nating dryer. Ah, dinala po ito ng may-ari dahil hindi po niya nagagamit ang kanyang dryer.
Eh, pagawa ko yan doon eh.
Ito po ang dahilan kung bakit hindi niya po nagagamit ang kanyang dryer. Dahil ito pong kanyang takip ay sira.
Sana magpara karon makasi D T C B ko ah.
Sira na po ang kanyang takip. Ito po ang dahilan kung bakit hindi po niya nagagamit. Ang gagawin po natin dito, dahil ito pong dryer na yan, ay meron pa po ditong switch yan at meron din pong handbrake dito. Parang sasakyan din po, no? May handbrake pa. May, may uh, aalisin na po natin yung kanyang switch dito at yung kanyang preno. Hindi na rin po natin pagaganahin dahil sira na po itong kanyang takip. Hindi na po natin ito maaayos dahil basag na po. I-share ko po sa inyo kung paano ko po yan gagawin. Tara na po.
Seven meter tatang
Ah, dito po sa baba, aalisin na po natin yung connection dito. Ito po kasing ah, bakal na ito, na itong bakal na to, yan, tapos meron siyang puting, puting, ah, di ko alam kung anong tawag dito. Naka, nakakonect po ito dun sa taas, dun sa cover o yung takip. Dun po nakakonect ito. Ito po ay para sa preno niya. Para pagka tinaas mo, ay titigil po yung kanyang, yung basket niya.
sabihan
Ayan. Ito po, ay, alisin na po natin to, hindi na po to ma-, ma-, magagamit. Dahil sira na po yung kanyang takip sa taas.
baliktad ka gawa.
Ito naman pong isa, uh, dito naman po, i aalisin, aalisin na po natin ito. Ito po yung uh, kadugtong nung inalis natin na may umaatak sa taas. Bali, ang gagawin po natin dyan ay aalisin na po natin yung kanyang pagkakonekta dun sa makina. Doon po, oh. Doon. Nakakonect po yan dun sa mismong makina ng uh, dryer. Uh, may spring po yan. Aalisin ko na po yung spring niyan. At ito pong pinaka-kabling ito, aalisin ko na po. Hindi ko na po ito ipapakita sa inyo. Ganun din po ang gawin nyo pagka nagrekta po kayo o pagka nasira na po yung takip nyo dun sa taas. Ganun din po ang gawin nyo. Alisin na po natin ito. Hindi ko na po maipapakita sa inyo to, no? Uh, ito na po yung tinanggal ko pong spring at kable dun sa dryer. Doon na po tayo sa taas. Ito po, natanggal na po natin yung sa taas.
Ati na yung yero, na yung
Yero ng
Yan.
pamita.
Ito po yung i-re-rekta na natin ito.
Sinamento
Bali, hindi na kasi o sira na kasi yung kanyang takip, kaya hindi na ito magamit ng may-ari. Dahil meron kasi siyang ano rito, switch. Yan, pagka uh, binuksan mo yung takip, uh, nag-aano to, yan, na ganyan. Meron siyang air gap na makikita, hindi sila nagdidikit.
Pero mas ito flooring na nete.
Pagka nakasara, nagdidikit yan para pumasok yung kuryente. Ito ang purpose niyan, nagka-cut off tsaka nagka-cut on. Ito yung, bali aalisin na natin ito, i-re-rekta na natin ito para magamit na ni ate yung kanyang, yung kanyang dryer.
Api parekta mo niya mo ta.
Eh, kala ano nga sa
Sa pagrekta, hindi naman po mahirap.
Atin kaso masakit na kaya masakit yung pyesa. Tsaka nung mamalit kang pyesa kasi, hindi may papapalitan na yan. Yung kaya na.
Uy, may mali ng pyesa, makina, libo.
Oo. Yan nung makagamit pyesa talaga ng makina bago.
Ito lang po ang gagawin natin. Uh,
Kita yung kaya na lang yung kaya.
ikakat lang po natin ito.
Pero ko na pagawa pa may palit na rin makina. Aliwa yata talaga itang bayo.
I-cut po natin ito.
Bayo Sa areng makina ini eh, nung gaano tayo.
Tsaka ito. Tapos po, uh,
Ako parang dami.
Kaya kukutang ko nung
anuhin po natin, i
na po, tapete na po.
Ay, hindi wala mas kuya di yan tulo ano ya di paking marata makipandi.
ipakita natin yung wire. Yan.
Ewan eh.
Yan po. Na, na,
Gawa na eh.
Tata masyari mata makipandi.
ang gagawin lang natin pagrekta ay pagsamahin lang natin.
Kami kami arang ilang
Yun ang tinatawag po na rekta.
Ano na miyaro ko na.
Pagsamahin po natin ito.
Ito next time niya.
I-fix na natin.
Ay, di, di pengali ni piyesa ya.
Ay, karula niya yung pyesa yung ngabi mo, itang, itang timer na, paano timer, itang, itang timer at ako ning, ning na ngayon.
Timer.
Paano sila nina?
Yan. Yan po ang tinatawag na rekta. Bali, ang mangyayari po dyan ay papatayin lang natin ito sa timer o kaya sa saksakan.
Tanang rek
Bali, hindi na po umaandar yung kanyang uh, pinto. Kasi po ang normal po nito, pagka tinaas mo yung pinto, mamamatay po yung makina at ihinto rin po itong kanyang pinaka-basket. Ngayon po, hindi na po ganoon na mangyayari. Sa timer na po ang kanyang, uh, kanyang switch o kaya sa outlet.
Ay, de
Okay na po yan. Pakita ko po sa inyo mamaya.
Kung habang linis ang kitang motor.
Yan. Tinip ko na po yung pinagdugtungan.
Pwede pa pero eda na buridan ibandi mga tita.
Pwede na.
Timo, retang switch, retang o kaya retang outlet, retang P.
Ibalik ko na po. Alisin, alisin na natin itong kanyang uh, pinakapanghatak ng preno. Yan, uh, subukan natin yung ginawa nating pagrekta. Ako natin. At ganun nga po ang ginawa kong pagre-repair sa dryer. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at mag-share na rin. May isang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Errol Manalili ng Barangay Takasan. Diyan po sa may Macabebe. Salamat po sa panonood.